Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know, baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime.
Pero sa mga boss, meron nga pala tayo ngayon na tinotroubleshoot pala yung customer nga pala nito. Nawawala yung kanya susi, yung kanya nga remote. So ganito yung pag-troubleshoot kung sakaling, uh, kung sakaling mawala yung inyong remote kaya pampaanda rin yung ating uh, motor. Pero ganito dapat yung pipindutin ito mga boss, na madiin para lumabas yung key symbol. Ayan, pero kung hindi lumabas yan, ibig sabihin, possible na lobat yung inyong battery. So hindi rin naandar yung, yung Achilles na na P C X mga boss. So, meron nga pala ako rito mga boss na code. Bale, ito yung code ng, ng motor. Bale, eh makikita tayo sa pag nirelease yung motor nyo, merong, merong, merong binibigay na code. So ang hahanapin nyo na code doon yung may asterisk. Dalawang code kasi yan eh, yung isa may asterisk, yung isa wala. So ito yung code niya mga boss. Oh. Well, crucial din kasi ang mag-start dyan zero zero five two two six eight three zero. So yun yung code natin mga boss. So kung sakaling halimbawang didiinan niyo na to, lalabas yung kanyang key symbol. Yan, tapos pipindutin niyo ng isa para lumabas yung kanyang key symbol na sign na yan. No? Tapos pwede na kayo mag-start ng pag-troubleshoot. So zero zero naman ang gagawin niyo, huwag niyo munang pipindutin yan. So ganun lang mga boss. So mag-start na tayo mga boss. Pare, ito yung ating uh, P C X. Mag-start na tayo. Mag... Pare, walang man yan mga boss. Ha? Wala tayong gamit na susi dito mga boss. So dito nga pala tayo sa Motor Tape. Dami nating repo rito mga boss. So mag-start na tayo. Ito mga plain code niya, may asterisk to mga boss. Tandaan nyo. So lagay muna natin dyan, mag-code na tayo. So pindutin nyo ng isa. three seconds. Pag nag-blink, pindot ng isa. So ayan, mag-start na yan. Pag nag-blink yan, nine M, code niya zero. So dalawang zero yan. Pag nag-blink uli, so pangalawang zero na yan. Tapos pindutin nyo na yung five. one, two, three, four, five.
Plus one. Blink, blink, one, two. One, two. So, sunod naman yan yung six. Nag-blink, six. Tapos sunod naman yan, eight. Pag nag-blink, eight yung pasunod. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, pasunod naman natin yung three. Pag nag-blink ulit, three. Yan. Tapos yung zero niyan, huwag yun ang pipindutin. Hintayin niyo lang mag-blink yan. Ayan. Tapos automatic yan, tutunog yan pag naging accurate yung code niyo. Ayan. So, ganun ang madali mga boss. So, tayo natin i-start. Right. Yung mga motor. So, ito na mga boss, sumada na yung ating P C. So, ganun lang kadali. Pag-encode ng code. So, basic lang yan. Ulit-ulitin nyo lang yung video natin mga boss. So, kung paano patayin naman yan, yung code, ganito naman kung paano patayin. Patayin natin. Tapos may key symbol dito eh. Yan, yung key symbol na yan, mawawala yan kapag tininan nyo. Tininan nyo lang ng isa. Yan, automatic mawawala na siya. So, ganun lang, ganun lang ginawa natin. Paulit-ulitin nyo lang yung video natin mga boss hanggang dulo. Para kung sakali makuha nyo kung paano yung code. So, ganoon lang ginawa natin dito. Basic lang ito sa inyo mga boss para hindi na kayo mag-labor pa. So, madito lang video natin mga boss. Thank you and goodbye. Maraming salamat sa inyong panonood.